Okay?
Big countdown.
Diri talenta.
Five, seven.
Ready? One, two.
Tanan, kompleto. So, always uh, be careful ta sa dalan.
Give love on Christmas Day. Okay.
So, be sure nga ang ato ang uh, trail is designed din siya para sa hiking.
Good.
So, expectahan nga naa siya mga medyo bato-bato. So, ready? Video ninyo.
Nabiyaan siya siya.
Okay, live ya mo uh, malantaw ninyo na follow no sa De Mack's T V para sa inyo nga nga video.
Di daw yung M A.
Ha? Di pa na siya magbaba. <laughs> So, kani siya mo connect ni siya sa cave ron nga ato ang sudlan. So two hundred eighty-two meters nga cave system, then nindot ang iyang nga formation, pero since nga wala pa ni siya ma-undergo og kanang cave. Uh, observe the mga kids ha, pag color gani green ang ato nga trail. So, uh, ug mo, diga, look at the beans.
Ako na sir, mo coffee sir na mo coffee.
Here, oh.
Oh.
Nescafe?
Mm.
Oh, nice coffee. <laughs>
Ano daw siya?
Nescafe.
Wala siya G. Katong ban.
Una siya powder na nag-abot dito sa kuan. Abot sa atong balay.
Here. Kani siya, inyo na siyang ipil na iyang skin, tapos inyong sulayan naglik ang iyang uh, seeds na siya, ma-feel ninyo gamay nga na siya sweet. Yeah. Tay, ay ra po kay kan aha. Kay wa pa na siya tawag nga kuan.
Okay.
Kinsa may ato ang i-mention dire, Dora the Explorer, where is the map? <laughs> Okay, let's go. So, okay, tayo partner ha. Okay, ikaw parehong tag color black. Okay. Danlog ha. Slide na siya kay diri.
Slowly tod, slowly jud tod.
Uh, careful. Naingon sila pag naa sa cave, libre na daw ang fall. Libre na mahulog. Uh, what is it by? Here. So, first cave name is Panlihan. Itawag na ito ng mga stalactites. Ang stalactites, mo-grow na siya tungod sa dripping sa tubig. And then, ang mga formation pod, nga ito makita sa ground, gitawag na ito siyang stalagmite. See, one more. Yan, ready? One, two. Show you. Okay na? Okay. Ready? Okay, ha. One lang.
Hi, G, hi.
Hi.
Hi. <laughs>
So, careful diri ah. Dandahan lang.
Ah.
Titit. Okay, hold, hold.
Hi.
Yan. Sige. Saka. Whoops. Okay. At ikuha ni imong lights para dili posible.
Sure. Okay ra diha. Transfer mo dire.
Ha?
Okay ra diha.
Okay ra ni. So, sa atong position, dito, right side tanan. Pabor tas right side. Kini damage gamay atong nga bridge. Right side.
Right side ha, right side.
Right side. Okay. So, naa pa diri dako kay nga column. So, gitawag namo na siya og more sa mushroom formation. So, pwede ta diha manaog para makuha ta og group picture. Sige, naog ta tanan diri.
R J.
Yan, diha ta. Saan palagi ko? Naganahan na mo maglapok-lapok sa. So, mo ni inyo giari diri.
Yeah, yeah, pinaka.
Okay. Ako sa ipang-open yung lights kay di na gyud magsilbi sa camera. Okay. Ako na ma'am. Kay di pa mo di ay friend niya. <laughs> Sige pa, sige pa. One more.
Yan, yan, yan.
Oh, yun.
Yan.
Okay. Tingin dito. So, nasa diri mga live ng mga sa taas. Na ako siya iba.
Sir, kung kusog ang ulan sa taas, sir, mas kusog ko ang or dili?
Pero medyo mo-adjust din ang ala. So, C A C O three is made of calcium carbonate mineral. So, mo ni siya. So, <laughs> daghan di ka diri mga long story ang mga I Ps nato before. So, kanang gitawag sa pandanian. Sa dahil nga, I like you. Kaya bayan po man na siya nga I do. Kaya di po nila maklaro ang naon sila partner. Siya mo kulas kami. So, kani siya gitawag siya nato mga candle stalagmite formation. So, more siya kanang gipagdagkutan ng mga candles. Kani siya. Uh, so, daghan makita pero ang scientific explanation na naara gatindog.
Oh, katong tao na kuan.
Oh, di ba? Then naama sa U S man na siya.
Ay, kuan
So naa po diri kanang gitawag nato nga kanang dagko kayo nga chicken, manok, tara na yung chicken, oh. Tara, kita niyo na. Ah, uh, siya. So daghan kayo.
Lechon manok, sir.
Yan. Okay.
Ay, ay,
Tapos, everyone please uh, turn up your lights. Tanan. Okay, turn tanan para wala gyud. Ah, ato siyang i-off ang iyang sensor.
Okay. Good.
Kay namas daddy. Di wala daddy kay.
Okay, then everyone please. Dito ta, facing ta dito ha. Dito ta mulantaw. Kita niyo na, na ito sa laser. Ah, diha ta tanan. Then hold uh, closer ma'am sa group ma'am. Okay. Tapos within thirty thirty seconds sir bro. So thirty seconds, no extra movement ha para di mo kakita mas ang mga interesting pa nga niya pag off sa tong lights. Ready na for dark challenge? Ah, inyong phone, please off nga walay mo musiga.
Butang sa bulsa ra.
Okay. One, <laughs> two, three. Ay, gakuha picture si Kuan, Sir Pio. So, mahatag ta ana og nganong ingon ana nga naa siya lights. So, ang cave nato is gi-divide na siya into three parts. So, naa siya entrance, naa siya twilight zone area. O kaning inyong gibarugan mo ni ang dark zone. So, diri ang mga nocturnal nga mga hayop mo stay. Like bats, salamander. Ang katong sa twilight zone area, which is diha pud mo stay ang mga predator. Kaya naa pa siya gamay nga sunlight. So like snakes, tawo nga dili kayo makasulod makaginhawa kay naginhawa gani na nisinggit nga mura siya nga sulod sa kwarto.
<laughs>
Okay, challenge kani siya ma'am ha. Ang makikita ko no sa heart, katulong nakatry ning ma-in love.
La, kisa in love.
Ang wala pa daw, wala.
Mura na mura na problema kay wala man.
Okay. Pero dili na siya may focus. Ay, siya. <laughs> Siya may naka...
Ikaw, kita in love ni ma'am di ay.
Okay, naglangas ha? Ay, kita na heart?
In love ni siya oh.
Ha?
Wala ko kita dira pero makita ko.
Asa? <laughs> Nana nakakita? Wala. Okay, ganahan mo makikita sa from your position, straight look outside.
Mm. Oras gawas.
Nakita niyo ang heart? Yeah? Nakita? <laughs> Na, okay.
Naa. Ko kani.
Giuwat ra di mo.
Oh, kana na. Oh! Di mo niya pagkabalo nga broken heart siya.
Ni dere oh, dere ka mo
Half man diri
Wow.
lang tao.
<laughs> Yan.
Half man yung nakita, half sa heart.
So, dramatic kay siya kana siya heart shape dito sa taas.
M man M.
Pero para ma-prove na to, i-try ta og picture nga na heart.
Giuwat ra ba mo?
Ikaw may una nakakita sir, stay there.
Oh, sige lang ate.
Kuha na to picture.
Ay bati ka na.
Agoy.
Agunoy. Upod.
Ayan, sige pa, sige pa.
Siya po.
Ah, kani kani na laser ma'am ha, diha ka stand.
<laughs> Uy, wala pa ka.
Nawa man ko ari god.
Ano, kani kani na laser. Yan, diha. Kaya atong kuan oh. Perfect ah, yun nga to ang mga kiddos.
Kita duha yang.
Ayan ha, for a while.
Diri silang mami. Wala jud diri silang mami.
Ha?
Okay, one. Yun. Ready? One, two.
Dili.
Good!
Ay, abat sa likod.
Nay, abat! Okay. Nay heart?
Na.
Na asa? Yeah, ikarbatan niyang broken hearted ha. Ma'am, para inyong gisabak ng heart.
Nice. Ibasa man na daan wala.
Yan, yun.
Do.
Here.
Shoot. Wala siya.
Yan. Nay, anino.
Ay, ako palungan na sa.
Tara. Ayan. So, ready. One, two. Another. Ready, one, two. Okay.
Napay duha.
Okay. Ang ikatulo.
Sige. Forward ma'am. Follow the ano yan. Yeah. Alright.
Nice pa.
Saan ang pagagili? Uy, bawal lagi na ikapon ti Queen.
Dugay daw ni ma'am. Ito ba sila?
Di sabot si Ate Queen.
Bawal na ti Queen. Ikaw yun. <laughs>
Ako sa pagkakabit mo.
Hi.
Tapos kay sa kay
Hiwo. Dili kay I didn't saw the heart sa katong naslalom.
Hello.
siya may una nakakita di ay. Wala po na, yep.
Ikaw my guide, bro.
Hmm. Ato man ibas to three caves, di ba?
Ah.
Okay, one cave down. Schedule for three caves out of four hundred. Pwede ko naman pwede sila. Yes, mga lods.
Okay na?
Yep.
Ikaw rin mo lead.
So, mabalik na po ko sa akong original nga function ani.
Kay kay na nalingaw mo sa simuhang mga storytelling god nga agibisto ka sa heart.
Yes, sorry, tiling. Wala, gibisto kong kuan.
Alright, so Sir Shane ang muhatag na pud sa inyo ang
Sa Panligawan Cave measured one hundred forty-three meters. And there are some locals diri nga use po ni siya as training ground. Tong mag-cave rescue, usahay pod familiarization sa bushcraft training or kanang survival. So dry cave ni siya, and reason why kaya ni-dry siya is uh, nanay direct sunlight nga ni-penetrate sa sulod sa cave. Nag-explore ang mga around nineteen forties to fifties pa siya. Hindi ko lang sa ilan siya katuig. Yan. Nakuha niyo mga angle?
Day na altar dito day oh.
Na si altar.
Mm.
And side sa altar is na siya angel wings. Balik, murik the rope from top, then murapel ta down using rope. Para sa ila.
Si si Queen Queen ay ko kapuyan tik pusing.
Limpyo kaayo.
Ako pa kay mama. Ngano ang yuta ni Frank? Ilog, basa.
Muna siya sulod, sir.
Kasi gaon ang
So, ato rin gi-divert inyo ang uh, route. Minsan nga three hundred meters para mas napa mo time sa.
Alright. Ready, one, two, and
Anak yun. Thank you coming again.
Oh, yung gibasa ng come again.
Agwan agwantaha lang day kay dagan ka ha, inigngit-ngit. <laughs> Bukur bukuron gyud ka namo.
Mag-una-una dagan.
Let's go. Result sa ilahang courtship ug sa marriage is ang physical na nga ilahang formation. It's formed like couple. Nag-hug na sila. Tanawa ha. Para lang din ma-continue ang atuang.
Kani?
Kita niya na? Tanawa na siya.
Ah!
Oh, kana, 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 kana.
Oh.
Okay, asa man ang girl ana?
Kani, ani.
Nganong nakabalo mo nga girl na siya?
Kay taas niya buhok.
Na, tanawa lagi sito kaysa sige, forward ka man diri. Nya asa ang lalaki?
Kani are.
Kana. Okay. Kabalo ba mo nga naa ka diha? Si mami ug si daddy na? Dara oh, no. Gatindo.
Ya ako.
Oh, ikaw sa sa kompleto. Di ba?
Si Ate.
So nakita ninyo ingon ana dai ka unique ato nga case. So ni-connect ang story from courtship, marriage, and now naa na ang family. Ang mawala ilang mga nindot kay Miss Mike. Yan. Okay, ready? One, two, and first again.
Mm.
Okay, ayarag ayarag so ano eh, ayarag light si ayarag matay light sa ganun na. One, two. Very good. Okay na?
Ah.
Ay nga ito daw. Tulo siya din. Gahi na siya.
Kurang to.
Yeah. R G, unsay genre gani mo?
Kita na.
Gen Z?
Ah, One, pop, jazz.
Ay, dili daan.
Ano? Naa siya lain diri nga version sa rock. Pero kita yun na.
Ako.
Oh.
<laughs> Naa po siya iya ha.
Yes, before ma'am, before ma'am.
Yeah.
Okay. Pero ang focus nato ron, according ni Sir Pio, is makakita man ang gitawag nato og crystal calcite deposit. Then ato siya lang taon, no? So ato siya lang taon ni siya nga portion.
Asa na, sir?
Kana siya. Asay nindot, mga ma'am? <laughs> Kani or katong nas babaw?
Baba.
Mo nas babaw.
Oh, sayop.
So kani nga nakita deposit. Kaning diri translucent ni siya. This is made of yellow calcite. Naa ni siya form sa mga crystals. So ato siyang butangan og lights. Okay, cover your lights, kuan, Gubi. Tapos ato siyang padulaan gamay para makita ninyo ang epekto.
Do.
Oh, wow.
Yan.
Lo, crystal.
Yan. Crystal. So crystal di siya. Naa pa siya dito. Yan. Continue. Kung ganahan mo picture, no? Stop lang. Tapos kuha na mo na.
Ako yung
Okay. Nasa diri murag growth formation. Ang murag si Mary na nagtindog. Pero, kita niya.
More picture ta di ma'am, sir.
Ay ulo. Ay yan dress.
Kanina ma'am nga camera kay.
Parang
Hawa sa.
sa ground.
Hawa.
Okay, katong ganina nga mo ko ano, mo haya gani. Mo ni siya nga mga bato, sir. Kani siya. Sige, ayaw niyo ayaw niyo butang yung lights. Ito na i-on sir.
Lumugtang.
Kana siya. Yan.
Mga crystal, sir.
Ah, crystal na siya, sir. Kato, sir. Oh. Yan.
Kano
Kani siya, crystal na siya. Kana. Siya dito, sir, sa una, pero gikonekta na sa mga pasaway. Hmm, gikan siya diri. Kani nga part.
Yes, pero wala na diya, wala diya.
Yan.
Siguro kanang inang gimin, ma'am.
Ito yung pinakamahal nga klase sa salag o bird's nest. Ibaligya ni sa around the sir. Pinahimong uh, special nga sa mga sir. Your saliva na siya.
Oo, pero lapit na ta, lapit na ta mga
Pero ang mga Chinese wala imposible nila. Ilago ng kanoon.
Ah, pero na puyo diha hanggang.
Na, gastart na siya gani og himo, ma'am.
Ah.
Oo. Yan. Then five. Then one. Ha?
Bayawan.
Ayay, si Bayawan din ni sila, pre. Okay. Ready? One, two. Congratulations! Natapos ninyo ang level one. So, next level na to is level two.
Carcar.